Nakalawit o nadukot.
Kaliwa San Bonifacio na gin.
Nung makalawit namin ito, isinakay namin sa service vehicle ng PDEA dito sa Makati.
Yung gin dito sa San Bonifacio po tayo. Maaga pa lang nandun na.
Ay, Taguig na pala ito, no? Yan. Nung makita namin, ha, nung makuha namin ito, talagang abot-abot ang takot at nervyos niya. Sapagkat unang-una, hindi niya alam kung pulis kami. Hindi niya alam kung NBI kami. Hindi niya alam kung mga kidnapper kami. So kuha, talagang sinupot, kinusasan sa likod, at mula doon sa pinagkuhanan namin, itinakbo namin, binaybay namin ang EDSA papuntang Monumento. Pabalik ng Mall of Asia, pabalik uli ng Monumento.
Opo, mga janitor na yan.
Kumakalog-kalog yung sasakyan. Siguro na-i-imagine nyo na kung ano yung nangyayari sa loob ng sasakyan para makuha namin yung gusto naming makuhang impormasyon. At naibigay nga sa amin yung hinihingi naming impormasyon at itinuro yung kanyang mga kasamahan. At talagang sa kanyang captivity, hindi niya alam noong mga oras at araw na yon kung makakauwi pa siya ng buhay o hindi na. Hindi nga niya alam kung makukulong siya o kung mamamatay na siya o makakalaya pa. Makikipagtulungan na po ako, sir. Siguro ito na po yung panahon para magbago ko. Para na lang din po sa pamilya ko, para na lang din po sa anak ko. Paano kami naniwala doon sa mga sinasabi niya kung ano yung ginagawa nila? Nagpakita po ito ng katibayan. Katibayan sa pamamagitan ng mga litrato doon sa kanyang cellphone.
Alauna, alauna tayo.
At yung mga litrato po na yon ay dinownload at ipinrint. Pinrint po yun. So nakipagtulungan po siya. So ano yung nakita namin?
Ano yung mga litrato? 5 pirasong litrato, 5 uri ng litrato, 5 magkakaibang litrato nakuha sa iba't ibang pagkakataon. Ano po ang ginagawa? Sumisinghot po ng puting substance, ng white powdered substance. Sino? Yung senador noon na si Bongbong Marcos. Sino pa? Si Maricel Soriano. Sino pa? Yung mga barkada nila. 5 piraso ng images na naka-store dun sa kanyang cellphone na i-download at na-i-print. Kaya nakita namin ng mas malinaw, mas malaki. Kitang-kita po na sumisinghot ng white powdery substance. O eh nakita nyo naman pala sumisinghot eh. Sigurado ba kayong illegal na droga yun? Diba? Bilang ahente ng PDEA, naniniwala po ako na ito ay dangerous drugs. Bakit? Hindi naman siguro betchin yung sisinghutin, sinisinghot. Hindi po ba? Hindi naman po siguro iodized salt yung sinisinghot. Mas lalong, hindi naman siguro sabon. Hindi ho ba? Sa ganyang uri, magbabarkada na makikita mong nag-iinuman dun sa litrato, may mga alak, nagiinuman at mayroong puting pulbos. Sa trabaho ko bilang narcotics agent, bilang drug enforcement officer, at sa aking karanasan, kakayahan, kasanayan, yung mga ganoong uri po ng sinisinghot, ito po ay dangerous drugs at identified po ito na Schedule 2, ha, na cocaine, yung pong pangalang cocaine. Kaiba po ito doon sa poor man's cocaine na tinatawag na shabu. Ang shabu po, ito po ay iniinitan para matunaw, itsurang tawas. Kapag po ito iniinitan o nakalagay sa ibabaw ng aluminum foil o nakalagay sa glass tube o doon sa wok o doon sa takip ng tansan, pag ininitan po ito, natutunaw at umuusok, ito po ay sinisipsip. Kaiba naman po doon sa sinisigarilyo. Yung mga sinisigarilyo naman po, ito po ay marijuana.
Di po ba? Yun po. Kaya po, noong makita namin, makita ko, lalo na ako, personal, akong nag-imbestiga. Good afternoon, Princess Mari.
Sorry.
Oh. So, yun. Hanggang sa umabot kami sa pagkuha ko sa kanya ng statement. Kinunan ko po siya ng sworn statement. At dinare ko po siya kung talagang totoo yung sinasabi mo. Handa mo bang ito eh panumpaan at lagdaan? Ha? Handa mo bang ito i-reduce natin, ha? Sa pamamagitan ng deposition of witness.
Lima ata yan sila.
Bakit?
Tagsi 50 naman isa.
Dahil sa kagustuhan niya ng magbago, dahil sa kagustuhan niyang patunayan na nagbabago siya, tatayo siya bilang testigo para sa pagkuha namin ng search warrant. Kailangan po sa application ng search warrant ay yung deposition ng witness na mayroong personal knowledge doon sa nangyayaring nefarious activity o illegal activity doon sa lugar na itinuturo niya. Kinunan ko po siya ng salaysay. At yan, pinanumpaan niya po doon sa abogado ng PDEA. Kinabukasan, nagkasa ako ng isang operation. At gumawa nga ako ng authority to operate at ng pre-ops. Requisite po sa pagsasagawa ng kahit anong anti-illegal drugs operation. Sa kasamaang palad, itong operation na ikinasa ko para saltuhin namin yung Rizal Tower dyan sa Rockwell, Makati ay hindi po nagkaroon ng katuparan. Bakit? Sapagkat ito po ay pinigilan ng aming Deputy Director General for Operation kasi under po kami ng operational cluster. Yung admin cluster po kasi, yan yung personnel, finance, o yung logistics, yun po, yung under po ng mga admin cluster. Sa amin po, lahat ng operational unit, under po ng operational cluster. Ngayon, Pinigilan po ng aming Deputy Director General for Operations. Bakit? Kung matatandaan ninyo o sa inyong para sa inyong impormasyon, ang PDEA po ay under ng Office of the President. Kapag ka po ganyang kalaki ang babanggain, siyempre senador yan eh. Hindi po ba? Tatawag yan sa boss. Ako, nagpaalam ako sa boss ko, yung boss ko nagpaalam sa mas mataas. Ngayon, yung boss namin, magpapaalam din yan doon sa mas mataas. Sir, may lakad ang mga bata. O anong trabaho? Eh, ang target si Bongbong Marcos. Yun. Nagkataon, ha? Ayon sa kanya, ang nagpa-halt ng trabaho ay itong isang Paquito Ochoa. 2012, panahon ni Noynoy Aquino. Napakaganda sana kung ito nalaman ni Noynoy Aquino. Sapagkat alam naman natin ang Marcos at ang Aquino ay hindi maganda ang relasyon, lalo na noong mga panahon na yon. Bakit si Ochoa? Si Ochoa, siya yung executive secretary nitong si Noynoy Aquino. Noon, hindi ko alam kung ano yung koneksyon. Basta sabi, Malacanang ayaw. Eh, sino may ayaw? Yung ES, yung Office of the President. Hanggang sa makalipas ang isang dekada, nung ilabas ni Maharlika yung mga classified documents na naglalaman ng classified information. At galing din sa kanya, sinabi niya na itong si Ochoa pala at itong si Liza Marcos ay magkasosyo sa law office.
Lahat yan dyan, lahat naka maestro talaga.
Yung palang Marcos, Ochoa, Serapio, Tan Law Office, ang may-ari pala niyan ay sila Paquito Ochoa, sila Liza Marcos, yung Attorney Serapio at saka yung Attorney Tan.
Hirap po yung pinakatag hindi mo magtatlo tag 3.50 na lang kasi ma'am.
Magkakasosyo sila at nabuo ito ayon kay Paquito Ochoa, nabuo itong MOST Law Office na ito way back 2006. Sinabi po niya yan dun sa hearing sa Senado. So nangyari po yung pagkakatuklas namin 2012.
O yan, mag-like-like muna kayo dyan.
Yun po yun. So ngayon, eto po. Nung mabulgar po ito, binulgar ni Maharlika, ipinatawag po ako ng Senado.
April 30, nagkaroon po ng unang-unang hearing. Doon ko po sinabi, kaharap yung Chief PNP, kaharap po yung PDEA Chief, kaharap po yung sila Senator Bato.
Ganun talaga yun. Marami talagang drugs kasi may bayad.
Total, pare-pareho naman tayong alagad ng batas. Nalantad na ito sa publiko. Magtatanga-tangahan na lang po ba tayo? Hindi po ba tayo kikilos? Hindi po ba tayo gagawa ng aksyon o resolusyon upang i-require natin itong Pangulo na ito, ipakita sa taong bayan na siya ay malinis, wala nang impluwensya ng ipinagbabawal na gamot sa pamamagitan ng drug testing. Drug testing na credible, saan manggagaling? Sa ihe? Hindi. Sa buhok. Sa buhok. Kung wala kang buhok, saan? May mga buhok pa po tayo sa ibang parte ng katawan na pag binunot mo, merong follicle. Pwede po yun. Ngayon po, anong ginawa nitong Marcos na ito? Hindi po nila inintindi. At ganun din ang Senado, ganun din ang PDEA, ganun din ang PNP, ganun din ang NBI. Walang kibo sila. Kinabukasan, May 1, ito po yung pinadidinig ko sa inyong audio, nakuha ng CCTV. Pinuntahan po ako sa bahay ng dati kong kasamahan sa PDEA na ngayoy tao ni Boying Remulla sa DOJ. Binisita niya ako sa bahay. At maya-maya habang nag-uusap kami, sabi niya, tumatawag daw yung kanyang kaibigan na si Eric Santiago alias Picoy, tao naman ha, ni Abalos sa Napolcom. Ano ang sabi? Habang sila ay nagbibideo call. Pinag-usapan nila yung pagtistigo ko nung April 30, kahapon. Siya, kinausap, di umano, nitong si James Kumar sa instruction ni Liza Marcos. Kuhang-kuha po, na-capture ng CCTV yung kanilang pag-uusap sa video call. Ano po ang instruction? Kailangan daw sumunod ako. Manahimik. Papatayin yan. Alam mo naman pare, papatayin yan.
Papatayin yan. Pwedeng mamatay yan, hindi na sa baril. Pwedeng atakihin sa puso yan. Pwedeng maaksidente yan. Pwedeng masagasaan yan. Pwedeng mabangga yan. Yun yung ano. Ang susunod na hearing,